Mga dapat gawin bago lumindol. Alamin ang mga hakbang na dapat gawin kapag lumilindol at ituro ito sa bawat miyembro ng pamilya.
Magsaliksik kung malapit ang bahay sa fault line. Maghanda ng emergency kit kabilang ang baterya, flashlight,
first aid kit, radyo, tubig, pagkain, gamot, at mga damit.
Alamin ang mga lugar o bagay na dapat layuan tulad ng salamin, bintana, pinto, at poste ng kuryente.
Alamin kung saan ang main switch ng kuryente at gas at kung paano ito patayin.
Mga dapat gawin habang lumilindol. Kung kayo ay nasa gusali, manatili lamang sa loob at agad na pumesto sa ilalim ng matibay na lamesa o sa may haligi ng gusali upang maprotektahan ang sarili. Agad na gawin ang duck, cover and hold na posisyon. Kung kayo ay nasa labas, magtungo sa bakanteng lote o open space na malayo sa gilid ng bundok o tabing dagat. Lumayo sa puno, poste ng kuryente, pader at iba pang struktura na maaaring bumagsak. Mga dapat gawin pagkatapos ng lindol. Maging handa sa aftershocks kapag tumigil ang pagyanig, agarang umalis sa lugar ng pinanatilian. Tulungan sa paglikas ang may kapansanan, buntis, bata at matatanda. Suriin ang sarili at kasamahan sa pinsalang natamo. Manatili sa evacuation center kasama ang pamilya. Makinig sa balita at sumunod sa instruksyon ng awtoridad.
Sawa sa pagpapaalala, dapat lagi tayong handa sa mga sakuna gaya ng lindol dahil wala pong teknolohiya.
Thank you for watching! Subscribe to our channel.